Thank you sa sponsor, the Mommies and the Paji. So, ayan ang mga mommies and Paji. Wala kaming plato. Thank you, mommies. Mommies, thank you so much. Busy ang mga ano. Nakapula mga mommies. Busy, busy. Busy, busy ang mga mommies. Mommies! Thank you so much, Paji and Mommies. Anong meron dyan? Ayun. Sino pala? Sino Ate J D? Yes, hello! Yan ang aking mga Melabev Pioneer. Diba? Wala, wala akong soup ngayon. Asa pa nga yan? Pala mga soup. Tapos dito ang mga dry. Siksikan na everyone. Suspect, suspect, suspect. Maraming handa. Anong meron dyan? Thank you so much. Thank you so much, Paji. And the mommies. Thank you so much. Hey! Oh, dito. Dito din. Mm. Yan. Oh. Thank you so much, the mommies, Paji. Ay, wait. Oh, ayan. Oh, one, two, three. One more. Oh, isa pa. Oh.